Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Scorpio para sa Abril fourteen, dalawang libo't dalawampu't lima. Sa araw na ito, habang ang buwan ay sumasayaw sa loob ng iyong tanda, isang malalim na enerhiya ang unti-unting gumigising sa pinakaloob ng iyong isipan at damdamin. Parang may puwersang hindi mo maipaliwanag na humihila sa iyo papunta sa tahimik na sulok ng iyong pagkatao, isang panawagan para sa introspeksyon at taimtim na pagmumuni-muni. Ito ay hindi basta tahimik na sandali, ito ay isang sagradong pagkakataon na inilalatag sa harapan mo upang marinig mo ang mga tinig ng iyong kalooban na matagal nang nananahimik. Marahil ay may mga damdaming itinago mo noon, mga alaala o saloobin na iyong nilibing sa ilalim ng abala at ingay ng pang-araw-araw na buhay. Ngayon, ang lahat ng iyon ay may pagkakataong umahon. Hayaan mong maramdaman ang mga ito. Hindi sila dumadalaw upang gambalain ka kundi upang tulungan kang makalaya mula sa pag-aalinlangan, takot, o pagdududa na matagal mo nang pasan-pasan. Ang enerhiya ng araw na ito ay hindi lamang basta damdamin, ito rin ay panibagong simula. Kung may mga bahaging nanatiling nakakulong sa anino ng iyong kalooban, ngayon ang panahon upang yakapin ang liwanag ng katotohanan. Ano ang mga bagay na pinipigil mong aminin sa iyong sarili? Ano ang mga pangarap o pagnanasang palagi mong isinantabi dahil sa takot o pag-aalinlangan? Ngayon, ikaw ay tinatawag ng universo na yakapin ang sarili mong katotohanan. Sa bawat pag-amin ng iyong tunay na nararamdaman, mas lalong nagkakaroon ng lakas ang iyong kaluluwa upang humakbang palayo sa lumang bersyon ng sarili mo. Hinihikayat ka rin ng kalawakan na muling kumonekta sa iyong pinagmulan, sa iyong mga ugat, sa iyong pamilya, sa pinanggalingan ng iyong puso. Ang mga alaala ng iyong pagkabata, ang mga tinig ng iyong mga mahal sa buhay, at ang hindi matatawarang init ng ugnayan sa pamilya ay tila muling kumakatok sa iyong kamalayan. Maaaring may okasyon o pagtitipon na magbabalik sa iyo sa piling ng mga taong minsay naging pundasyon ng iyong lakas. Sa pagkakataong ito, huwag lamang tingnan ang mga sandaling iyon bilang simpleng pagsasama-sama. Sa halip, damhin mo ang lalim ng koneksyon.
Bawat ngiti, bawat kwento, bawat pagtawa, lahat ng ito ay mga salamin ng iyong paglalakbay at mga aral na ginagabayan ka hanggang sa ngayon. Tandaan mo, hindi aksidente na ikaw ay bahagi ng pamilyang iyong kinabibilangan. Maging ito man ay masaya, masalimuot, o puno ng pagsubok, ang bawat isa sa kanila ay may ambag sa pagbuo ng iyong pagkatao. Sa kanilang mga mata, maaaring masilayan mo ang sarili mong paglago. Minsan, sa mga simpleng usapan sa hapagkainan o mga katahimikan sa tabi ng iyong ina, ama, o kapatid, nariyan ang pinakamalalim na pag-unawa. Igalang mo ang koneksyon na ito, hindi lang bilang obligasyon, kundi bilang bahagi ng iyong espiritual na ebolusyon. Habang nagpapatuloy ang araw, may panawagan na yakapin ang self-love, isang malalim at mapagkumbabang uri ng pagmamahal sa sarili na hindi lamang nakabase sa pisikal na anyo, kundi sa tunay na pagpapahalaga sa kung sino ka bilang isang nilalang. Panahon na upang patahimikin ang ingay sa iyong isipan na nagsasabing hindi sapat. Pakinggan mo ang tinig ng iyong puso na nagsasabing ako ay mahalaga. Ang pag-aalaga sa sarili ay hindi pagiging makasarili. Ito ay isang hakbang ng tapang, ng pagtanggap, at ng pagsisimula ng bagong yugto. Sa bawat hakbang na gagawin mo patungo sa iyong sariling pagpapagaling, ay unti-unting binubuo ang matatag na pundasyon ng pagbabago at karunungan. Ngayon ay oras upang ipikit ang mga mata, huminga ng malalim, at damhin ang katahimikan ng sandali. Sa katahimikang ito, may boses na bumubulong mula sa kailaliman ng iyong kamalayan, isang paanyaya upang magtiwala. Magtiwala sa proseso. Magtiwala sa sarili. Magtiwala sa darating. Ang enerhiya ng araw na ito ay nagbibigay liwanag sa mga bahagi mo na kailanman ay hindi mo paganap na pinansin. Ito ay pagkakataon upang tuklasin hindi lang ang mga sagot, kundi pati na rin ang mga tanong na kailangang bigyang pansin. Tanungin mo ang sarili mo, ano ang tunay kong kailangan? Ano ang nagpapasaya sa akin? Ano ang nagpapagaan ng aking pakiramdam? Sa kabila ng emosyonal na lalim ng araw na ito, nariyan ang pag-asa. Ang bawat butil ng pag-unawa ay parang binhi ng liwanag na maaari mong itanim sa iyong puso. Sa oras na ito'y iyong arugain, mamumunga ito ng tapang, pagmamahal, at kalinawan. Ang pagmumuni-muni mo ngayon ay hindi lamang tungkol sa pagtingin sa nakaraan, ito rin ay pagsilip sa hinaharap na maaari mong likhain sa tulong ng iyong mas mataas na kamalayan. Ang maswerteng kulay mo para sa araw na ito ay navy blue. Ito ay kulay ng lalim, kumpiyansa, at tahimik na kapangyarihan. Magsuot ka ng kulay na ito o isama ito sa iyong paligid upang maramdaman mo ang katiwasayan sa gitna ng kaguluhan.
Ang maswerteng numero mo naman ay tatlo, siyam, at dalawampu't dalawa. Ang mga bilang na ito ay simbolo ng komunikasyon, karunungan, at balanseng enerhiya, mga gabay sa iyong paglalakbay tungo sa pag-unlad. Para sa maswerteng gawain, maglaan ng tahimik na oras upang magsulat sa journal, magmeditasyon sa tabi ng halaman o likas na tanawin, o magbigay ng lihim na mensahe ng pasasalamat sa isang mahal sa buhay. Ang mga gawaing ito ay magbubukas ng pinto sa mas malawak na koneksyon sa iyong sarili at sa iba. Ang payo ko para sa iyo ngayon, huwag mong sukatin ang iyong halaga sa basehan ng produktibidad o panlabas na pagkilala. Ang tunay mong halaga ay nasa kung paanong pinipili mong magmahal, magpatawad, at manatiling buo kahit sa gitna ng unos. Mahalaga ka. Ipagdiwang mo ang katahimikan, ang damdaming dumadaloy, at ang mga aral na hindi laging lantad ngunit nag-iwan ng bakas sa kaluluwa. Hindi kailanman masama ang huminto saglit at damhin ang bigat o gaan ng isang emosyon, sapagkat dito natin mas lubos na nakikilala ang ating sarili. Sa pagtatapos ng araw na ito, hayaang ang mga bituin at buwan ay maging iyong kanlungan. Ipikit ang iyong mga mata ng may pasasalamat. Alalahanin mo na ang bawat sandali ng pagninilay ay hakbang patungo sa mas maliwanag at mas mapayapang kinabukasan. Yakapin mo ang buong sarili mo, ang takot, ang tapang, ang pagnanasa, at ang pag-asa. Sa pagsapit ng gabi, ikaw ay muling magiging handa, hindi upang takasan ang anino, kundi upang yakapin ang liwanag na sumisibol sa iyong puso. Ikaw ay nasa gitna ng isang makapangyarihang transformasyon. Hayaan mong ang araw na ito ay maging pahina sa kwento ng iyong pagbangon, pagmamahal, at pagtanggap sa sarili. Buong puso mong tanggapin ang lakas ng iyong damdamin dahil dito mo masusumpungan ang iyong tunay na kapangyarihan. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po.
Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.